Yo, what's up sa inyo mga bossing? Muli nagbabalik, ayan. This is BozLiway, ayan. Magandang araw po sa inyo lahat mga bossing. Ayan, bali meron nga pala tayong ano ngayon, uh, bagong video na kung saan, eh, ito na nga, pinatawag na nga yung isa sa mga tantanan buwaya ng ating bansa na walang iba kundi si
Yo, what's up sa inyo mga bossing? Muli nagbabalik, ayan, Boss Liway, ayan. Magandang araw po sa inyo lahat mga bossing.
dating House Speaker Martin Romualdez, na kung saan pinatawag siya ng I C I para sa isang preliminary investigation.
Ayan, bali meron nga pala tayong ano ngayon, uh, bagong video na kung saan, eh, ito na nga, pinatawag na nga yung isa sa mga tantanan buwaya ng ating bansa na walang iba kundi si
Uh, pero bago ang lahat mga bossing, kung hindi pa sila nakasubscribe, ayan na mga bossing, ayan, subscribe button mga bossing, ayan o. Ayan o. Sabi ayan o. Oh, ayan sa baba. Subscribe nyo lang mga bossing, ayan o, ayan o. Isang like, isang subscribe lang.
dating House Speaker Martin Romualdez, na kung saan pinatawag siya ng I C I para sa isang preliminary investigation.
Ayan, masaya na tayo dyan mga bossing. Road to one hundred subscriber na tayo. Malapit na tayo mag one hundred mga boss. So, yan na mga bossing, panoorin natin mga video.
Uh, pero bago ang lahat mga bossing, kung hindi pa sila nakasubscribe, ayan na mga bossing yun. Subscribe button mga bossing, ayan o.
Let's go!
Ayan o. Ayan, ayan o. Oh, ayan o sa baba. Subscribe nyo lang mga bossing, ayan o. Ayan. Isang like, isang subscribe lang. Ayan, masaya na tayo dyan mga bossing.
Inusisa si dating House Speaker Martin Romualdez kaugnay ng alegasyong may dineliver na pera sa kanyang bahay sa kauna-unahan niyang pagharap sa Independent Commission for Infrastructure o I C I.
Road to one hundred subscriber na tayo. Malapit na tayo mag one hundred mga boss. So, yan ang mga bossing. Panoorin natin mga video. Let's go!
Hindi naman sumipot si dating Congressman Zaldy Co kahit pinatawag din sa
Eh, paano sisipot mga bossing eh? Nandun na nga sa ibang bansa, di ba? Hindi talaga sisipot yan.
pagdinig. Ang ilang napag-usapan sa hearing sa pagtutok ni Joseph Morong.
Humarap sa Independent Commission for Infrastructure o I C I si dating House Speaker Martin Romualdez matapos siyang ipatawag ng komisyon para magbigay linaw sa proseso ng budget.
Eh, paano sisipot mga bossing eh? Nandun na nga sa ibang bansa, di ba? Hindi talaga sisipot yan.
House Speaker si Romualdez mula noong twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five at ilan sa mga manumalyang flood control project na naisampa at na-refer sa Ombudsman ay umano'y natapos noong twenty twenty-four.
While not a member of the bicameral um, uh, conference committee, I will share any and all information.
Ito ang kauna-unahang pagharap ni Romualdez sa kahit anumang pagdinig tungkol sa anomalya sa mga flood control project.
We want to support the investigation, the fact-finding, to resolve um, uh, the issues surrounding the concerns of the I C I.
Talaga ba? Talaga ba? Eh, ito nga I C I eh.
Kakampi nga to ng, ano, ng presidente. Siya nga may hawak na ng I C I, tapos siya pang mag-iimbestiga sa inyo. Natural, pagtatakpan lang yung mga yan, mga gunggong pala tong mga to eh.
Pasalamat ako talaga sa miyembro ng I C I that I was finally given an opportunity to um, uh, share uh, my side of the story.
Talaga ba? Talaga ba? Eh, ito ang I C I eh. Kakampi nga to ng, ano, ng presidente.
It's about facts and evidence and uh, hindi lang um, political noise or speculation.
Siya nga may hawak na ng I C I, tapos siya pa mag-iimbestiga sa inyo. Natural, pagtatakpan lang yung mga yan, mga gunggong pala itong mga to.
Hinahanap natin kung ano talaga nangyari, and him being the speaker, being the leader of the House at that time, will be able to provide us important information on that, no? As far as his role is concerned, or possible liability or uh, accountability is
Malamang, siyempre, pag pumunta yan dyan, alam naman sabihin niya siya yung nagnakaw. Siyempre, i-deny niya yung mga yan. Siyempre, paniniwalaan niyo yan. Alam mo niyo bakit? Kasi kayo ay tauhan ni B B M na kung saan pinsan ni Romualdez. Kaya wala rin kwenta at useless lang din yung pag-iimbestiga nyo kasi under kayo ng presidente ng Pilipinas na si B B M Bangag.
Malamang, siyempre, pag pumunta yun dyan, alam nga naman sabihin niya siya yung nagnakaw. Siyempre, di-deny niya yung mga yan.
So, tuloy.
Siyempre, paniniwalaan niyo yan. Alam niyo kung bakit?
concerned, that is up for the commission to, to decide on.
Kasi kayo ay tauhan ni B B M na kung saan pinsan ni Romualdez.
Bawal pa rin ang media na mag-cover sa pagdinig pero sa mga litrato at video na ibinigay ng I C I, nanumpa si Romualdez sa harap ng I C I sa pangunguna ng chairman nito na si Justice Andres Reyes Junior Nadadawit si Romualdez sa anomalya sa affidavit ng mag-asawang Curlee at Sarah Discaya na ni-name drop umano ng ilang mga mambabatas na kumukubra ng kickback.
Kaya wala rin kwenta at useless lang din yung pag-iimbestiga nyo kasi under kayo ng presidente ng Pilipinas na si B B M Bangag. So, tuloy.
Sa testimonya naman sa Senado ni Orly Guteza, ang nagpakilalang security consultant ng nagbitiw na Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, sinabi nitong ilang beses umano silang nag-deliver ng mga male-maletang pera na tinawag nilang basura sa bahay ni Romualdez. Ayon kay I C I Executive Director Attorney Brian Hosaka, tinanong tungkol dito si Romualdez.
It was asked, of course, and he denied it.
The um, uh, uh, witnesses um, that were presented are um, discredited already for having um, uh, presented falsified um, uh, documents.
Pinabubusisi sa Manila Regional Trial Court ang affidavit ni Guteza matapos itanggi ng abogadong nagnotaryo nito na siya ang pumirma rito. Gayunman, sabi ni dating Senate Blue Ribbon Chairman Panfilo Lacson, dahil pinanumpaan ni Guteza ang mga sinabi niya sa Senado, may bigat pa rin ito. Ayon sa I C I, nagbigay si Romualdez ng mga pangalan ng mga may kinalaman sa pagbubuo ng budget na siya namang iimbitahan din ng I C I. Nagsumite rin ng affidavit sa I C I si dating House Speaker Martin Romualdez, pero dahil ngayong araw lamang niya ito isinumite, ay pababalikin ulit siya ng I C I para matanong siya ng mga detalye tungkol dito. May imbitasyon din ng I C I kay Co ngayong araw pero hindi ito sumipot. Pinaniniwala ang nasa labas ng bansa si Co. Sabi ni Romualdez, dapat
Paano pinaniwalaan? Eh, nasa labas naman talaga ng ibang bansa yan. Hindi na pababalikin ng ano yan, ng administrasyon ni Marcos kasi pag nagbumalik yan dito sa Pilipinas, panigurado isa sa isisiwalat niya o idadamay niya yung mga Itong kanyang amo na si Romualdez, si Congressman.
Paano pinaniwalaan? Eh, ibang bansa, labas naman talaga ng ibang bansa yan. Hindi na pababalikin ng ano yan, ng administrasyon ni Marcos kasi pag bumalik yan sa Pilipinas, panigurado isisiwalat niya o idadamay niya yung mga itong kanyang amo na
Harapin ng mga iniimbitahan ng I C I ang komisyon. Chairman ng House Committee on Appropriations si Co mula twenty twenty-two hanggang twenty twenty-five. Do you think he should come back to the country?
Well, any and all, uh, resource persons who are invited here, we expect them to, um, uh, return.
si Romualdez, Congressman.
Sabi kahapon ng I C I, maaari silang magpetisyon sa Regional Trial Court para i-cite for contempt si Co at kung papayagan ay maaaring makapaglabas ng arrest warrant ang korte laban kay Co. Nakipagpulong naman ng I C I kay Budget Secretary Amenah Pangandaman na nagpaliwanag din ng sistema ng budget sa I C I. Ayon kay Pangandaman, walang kapangyarihang gumawa ng insertion sa budget ng D B M at sa Bicameral Conference Committee ito ng Senado at Kamara nangyayari.
Kung may problema yan, siguro malaking magandang tingnan din dyan eh siguro yung ating Commission on Audit, di ba? Titingnan nila kung yung mga proyekto eh naipatutupad ng tama.
At para
So yun na nga mga bossing, yan. So tapos na natin na panoorin itong video. Bale, ang reaction lang natin. Antabay lang tayo sa mga magaganap dito sa hearing ng I C I. So ayos, ang pinaka na naman talaga yun eh. Pinaka-resulta pa rin naman is negatibo. Alam mo bakit? Atik na yon kasi nga ipapawalang sala nila ang kanyang pinsan na si Romualdez Martin.
So yun na nga mga bossing yan. So tapos na natin na panoorin itong video. Bali, ang reaction lang natin. Tabay lang tayo sa mga magaganap dito sa hearing ng I C I.
So yun lang mga bossing, ayan. Kung nagustuhan nyo ang ating video at ang ating reaction, ayan.
So ayos, ang pinaka na naman talaga yun.
Ayan o, subscribe lang mga bossing, ayan.
Pinaka-resulta pa rin naman is negatibo.
Subscribe.
Alam mo bakit? Matik na yun.
Peace, yo!
Kasi nga, pawalang sala nila ang kanyang pinsan na si Romualdez Martin.